Kasi ako naniniwala kasi kung tunay na may pananampalataya ka kay Kristo, dapat mas lalo kang manghahawak sa kautusan. Dahil yung kautusan ng Diyos, hindi niya kinakalaban ng pananampalataya. Marami kasing may maling pananaw na kumo idinidiin ko yung kautusan, sinasabi nila na parang ito na yung aking way of salvation, ito na yung ipinalit ko sa pananampalataya. Hindi po, hindi nagbabago yung aking posisyon na ang kaligtasan ay biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Subalit, ang pananampalatayang walang kalakip na gawa o hindi nagbubunga ng mabuti, ito po ay patay. Kaya ang sabi ni Kristo sa mga mananampalataya niya, kung tunay na iniibig niyo ako, susundin ninyo ang aking mga utos. Kaya nung lumabas ako sa Seventh-day Adventist, pinanghawakan ko yung Ten Commandments. In fact, yan nga ang dahilan kaya ako lumabas. Marami kasi sa aking mga kasamahan dati, nagtuturo na dapat sundin ang kautusan. Pero nung in-expose ko na na yung guidelines na galing sa General Conference, yung abortion guidelines ay labag sa Ten Commandments, wala namang kayang manindigan sa kanila. Kanya-kanya nga silang takipan eh. Kanya-kanya silang palusot. Oh. Pero dahil tayo ay nagpakita na tayo ang tunay na sumusunod, nanindigan tayo. Kaya lumabas tayo kasi sabi sa Bible, humiwalay sa mga kapatid na hindi lumalakad sa daan ni Kristo. Ito yung mga lumalakad ng walang kaayusan. Sinasabing sinusunod na yung kautusan, pero payag namang i-abort ang walang kalaban-laban na bata kagaya ng mongoloid or yung mga may physically and mentally defect based sa guidelines na galing sa General Conference. Kala kasi nila, as long as yung magulang nagpasya, labas ka na doon. Hindi totoo yon. Labag sa Biblia po na mag-abort ang isang nagbubuntis kahit sabihin pang siya ang magdidesisyon noon. Siya nga nagdesisyon. Kanino galing yung kapahintulutan? Sa General Conference.